So ngayong gabi, upload tayo ng mga video sa Roblox ating gaganapin. Guys, yung pamasin-masil pala dun. Yung upload ko dun is sa Kinchutiran guys. Abangan nyo bukas. Kasi upload ako dun. Sa Kinchutiran, abangan nyo. Abangan nyo. Tsaka huwag nyo pala isip ang pangalan ko. Guys, ito yun. Ito muna tayo. Nagbabagong boses ko pag nakakahampang ng mga games dito. So, ito nga guys. Mga katropa, dito na nga tayo. At umpisa tayo. Ay, naka-upload na pala ako dito, no. Kaya babaguhin ko na ito. Oh my gosh. Nandito na pala tayo para mag-upload ng isang video. And, paano ka ba? Yes. Subscribe mo na. Bago pa mahuli. Good. Okay, start na. Ikaw, huwag mo kong titigan ng ganyan. Gusto mo, sumbing kita. Wala akong pake sa kanya, guys. Kasi diba bumabago yung boses ko pag nakakarinig ng mga mayabang boses. Bumabago yung boses ko, ikaw, huwag kang masyadong mayabang. Gusto mo sumbagin kita. Huwag kayong masyadong mayabang, guys. Huwag kayong masyadong mayabang. Okay, tama tong boses ko. Medyo nag-iiba-iba naman yung boses ko. Kaya, punta muna tayo sa house. House, guys, ah. At saka may kalapit. Ay, at saka may kalapit. At saka may kalapit pala ako dito isang bahay. Kinakausap ko siya pero hindi siya sumasalita. Ito pala yung ating bahay. May kalapit na ako dito ng isa pang bahay. Ba't ba ako sumasalita ng ganito? Di ba nakakampang yung boses ko? Kalimutan ko pala sabihin sa inyo na yung boses ko ay isang kaburon-buron na kung nakakampang ako ng mga games, katulad ba ng ganito. Tsaka pala guys, Maka-upload ako na bukas. Abangan yung upload ko. Kung hindi papasabugin kong bahay nyo. Okay, nandito na tayo. Tsaka iibahin muna ako medyo akong boses. So, hindi na pala tayo eh. Manuktok na tayo biskan saan oh. Dito na. Buksan yung pinto, baka tayo bumukas. Lock ito guys. Pag lock yung pinto daw, sabi nila madamot dito yung tao. Yung mga palang-palangan ng tao. Okay, join tayo sa iya. Birthday, happy birthday. Birthday mo ba to? Parang hindi na naman. Inaano ba kita? Tat, tat, tat. Yum, yum. Sarap, sarap yung bomba. Makatatayo sa PlayStation. So, buka na nga. Kailangan natin magsayawan habang galakad. Para naman tayo piang dito eh. Gusto ko, bigay, buhay na, ah! Ba't mo ko dinadala? Gusto mo, bigay, buhay na gusto mo. At gagawin ko ang gusto. Gagawin ko, gagawin ko.
Guys, bumabago naman yung boses ko, konti lang. Wow. Guys, nandito na. Nabago ko ng boses ko, guys. Guys, nabago ng boses ko. Ay, ay, bakit pa sumali lang akong katawan? Tayo ay isang mangkukulam. Nasaniban natin dito ang mga karakter. Wah, ah, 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 ah. Wait lang, ilisin ko muna tong karakter mo. Ang pangit, ah, pangit masyado. Wow, pangit tong maskara. Maskara mo ang pangit, parang ikaw. Ah. Ito yung maskara mo. Ba't may muscle ka? Bakit ito ka lang? So, dito na nga guys, bumalik na ako sa katawan ko at ginuguluhan naman ako ng isang multo. Ginugulo ako ng isang multo, guys. Sumanib siya sa akin. Ah, guys, umiiba yung boses ko. Ah. Okay, nandito ulit tayo sa isang karakter. Ah, hindi ko alam kung anong pangalan. Yeah. Ganito pala yun, no? Ganito pala yung feeling pag ikaw ay naglalakad-lakad.
ちょっともう猫の位置がめっちゃずれちゃった、これ。
Hey, up again, very of nine sleeper, of nine sleeper, of nine, of nine, of nine sleeper. So, dito muna tumatapos yung video. Tsaka, like and comment and subscribe para ma-uploadan po pa kayo. Bye-bye.